<clears throat> It's me, Markey. Oh guys, katapos natin magsimba. Ay, marami talagang pasabog si Canada. Talagang ha, paigpit ang paigpit ang immigration policy rito. Marami rin talagang ano, ah, kabado. Tulad ko, kabado rin ako, di ba? eight months na lang yung ano ko, yung work permit ko. So sinabihan naman ako ng amo ko na mag-renew sila ng, kukuha sila ng L M I A. Yung L M I A. Pero yung L M I A na yon, high wage na. So hindi na baker, ibang ano na, ibang, ah, category na. So kasi ang highway, ang low wage dito sa Edmonton, yung Lamia Baker na low wage, hindi na nagre-renew. Dito sa Edmonton ah, dito sa Edmonton hindi na. So sinabi nung amo ko, kukuha sila ng high wage. High wage na L M I A, which is, uh, thankful naman ako kasi hindi naman nila ako binibitawan. So yun ang pinaka ano ko sa kanila, na talagang, uh, pinupursige pa rin nila kasi marami rito sa Edmonton na ano eh, dito sa Edmonton ah, na naririnig ko yung mga employer talagang ayaw na nilang ano, i-renew yung ano nila, mga empleyado kahit gusto nila kasi nga <clears throat> kailangan na nila magbigay ng high wage sa mga ano nila, sa mga employee nila. Kaya yung mga low wage ngayon na Lamia is wala na wala na renewal dito sa Edmonton kasi nga ang taas ng un-, unemployment rate dito, six point eight ata nung nakita ko. So yun, hopefully maging maayos yon, yung high wage na yon, kasi nga meron naman din akong ano eh, meron din naman akong profile na sa Alberta. Ah, yeah, yung Alberta Provincial Nominee. Ang problema lang sa ngayon kasi ang tagal ano, bunutan na kasi ngayon, unlike before na first come first serve, ngayon bunutan na, draw system. So may points na ngayon. So kumbaga hopefully bago matapos yung ano ko, yung visa ko ng September thirty, twenty twenty-five, either mabunot na ako dun sa ano na yon, dun sa provincial nominee na yon. O kaya dahil dito sa ano ko, L M I A ko na Lamia, ano yung bago ko Lamia na kukunin ng amo ko, na pag lumabas yon, makuha ang work permit, at least meron akong pang ano, meron akong, ah, panigurado. Kasi kahit, kahit sabihin mong hindi, hindi ako mabunot, hindi pa ako mabunot dun sa provincial nominee, basta nakapasa na ako ng, ah, panibagong work permit application sa I R C C, implied status ako. So hindi pa, hindi ako mapapauwi, hindi ako mapapauwi. Kumbaga tuloy-tuloy yung ano, tuloy-tuloy yung trabaho ko rito. So ang option naman is, ah, pag hindi naman umayon sa akin yung panahon, yung tadhana, so, hindi natin masabi, never know.
Uh, syempre, ang option ko naman, syempre, bumalik ako ng barko. Kasi kahit paano naman, tagal ko na rin nagbarko. So experience ko yung, sa experience pa lang, may laban ako. Tsaka syempre, yung Canada, na experience ko rito, plus factor pa rin yun. So kahit paano, maganda pa rin. Na kung halimbawa hindi ako maging success dito, is may barko naman. Tapos o kaya, hanap ako sa ibang province. Which is, uh, ibang ano, ibang usapan na yun. Nung sa barko, walang problema naman. Mabumalik ako, walang problema. Kung ano yung kinikita ko rito sa Canada, maaaring ko rin makitain sa barko. Kasi sabi ko nga sa inyo, kung sa barko, kung kumikita ka ng one hundred thousand, neto na yon. Wala ka nagagastusin nun. Dito sa Canada, kumikita ka ng, uh, let's say one hundred thousand, hindi pa kasama yung renta mo doon, bayad mo sa bills, uh, insurance mo, pagkain mo. Sa barko kasi, one hundred thousand, neto na yon. Which is, uh, sabi ko nga, ma, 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 makukuha mo pa rin saan yung barko. Pero sabi ko nga, dito kasi sa Canada, mas maayos na yung papel mo, maging permanent residence ka na, pwede ka mag-upgrade ng ano mo, ng uh, skills mo. So pag nag-upgrade, pwede ka na mag ibang trabaho, which is doon talaga yung makakataas talaga yung, ano, yung ano mo, yung sahod mo. Kumbaga, yung kinikita mo sa barko, pag na-P R ka na rito, nag-upgrade ka, or kahit di ka na-upgrade, basta na-P R ka na, masipag ka lang, mas tataas yung kinikita mo sa nung nagbabarko ka. Pero syempre, except lang yun dun sa mga ano ha, dun sa mga big four sa barko, yung mga kapitan, yung matataas talaga yun, malalaki talaga nun. So yun lang, kumbaga, kumbaga guessing game talaga rito sa Canada, hindi mo alam yung mga policy. Marami nga rin ngayon na ano eh, na, na ano, nangangamba kasi baka yung mga pamilya nila na sinama na rito, mapauwi na rin. Kasi nga, dati kasi, example ha, yung baker, tier three to, tier three, kumbaga, skilled to eh. So dati, pwede kang, pwedeng isama yung pamilya. Okay. Ngayon, pag magre-renew ka ngayon ng permit mo, dapat ang makuha mong trabaho nasa tier zero or one. Para yung mga, para yung asawa mo rito, mga anak mo rito sa Canada, nakasama mo, ma-renew ulit. Dahil kung ang makukuha mo is baker ulit, wala, hindi mo na sila ma-renew. Kailangan nila umuwi ng Pilipinas. Uh, meron lang mga ano, meron lang certain na category, yung tier two and three na pwedeng isama yung pamilya. Yun yung mga nasa construction, healthcare, at uh, early childhood educator. Meron pa eh. Yun lang. Pero sa mga food industry, wala. Kaya marami nangangamba rito. Naawa, nakakaawa kasi nga, andito na sila eh. Yung anak nila settle na nag-aaral dito. So all of a sudden, ganyan na ang pwede lang isama yung pamilya o i-renew yung spousal or yung student, student visa ng mga anak nila, is yung mga nasa tier zero and one. Yung mga nasa ano yun, supervisor at uh, managerial, or tier two and three, which is walang kasama ang food sector doon. Kundi uh, food industry, yun sa mga ano, sa mga fast food, wala wala doon. Ang nandun lang, sabi ko nga, yung sa mga priority sector. Kaya marami maraming ano, maraming uh, maraming mga ano, hindi lang mga Pilipino, halos lahat ng lahi eh. Nagkakaganon eh. So sana nga maging maayos yung mga kami temporary foreign worker dito. Kasi ito naman talaga hinangad namin eh. O siya, sige, bye-bye!